Maulang araw, ito yung ulam natin for today's video. Itlog, tas hotdog, and saging na saba. Time check, it's 11 AM. At maulan pa kasi tapos na yung bagyo pero may habagat kaya maulan pa din ang panahon. Dito sa amin, naiatras namin yung sakyan namin kasi natumba yan oh. Ayan, kainan na. Mauna nang umupo ang ating hari. Kain na yan. Siyempre, ibibideo ko muna siya para mayroon kaming content. Baka sakaling mabayaran ng 0 point, ng 0.04 cents. Charot. Sausawan niya ay sukang maanghang. Napakaanghang ng suka na yan. Perfect kasi na sausawan pag prito-prito ang ulam para hindi tayo nauumay. Siyempre dahil maulan, mayroon tayong kape. Ayan, video-video ko muna siya. So ito na yung ating ganap for today. Bye-bye!